Sir. Mm -hmm. Sen, ano ba ang uh, description nung uh, binabanggit nyo kanina ng independent director? Hmm. Hindi rin nyo alam. Well, e, may may mga idea ho kami, pero mas maganda sa inyo nang galing yan. <laughs> yung independent director, unang-una, wala kang uh, may -may ari sa isang kumpanya. Dapat ganun. Pangalawa, wala kang kinalaman sa management. Pangatlo, kailangan, uh, wala kang relasyon uh, by consanguinity, second degree civil uh, affinity sa mga shareholders. Apa. Kaya dapat independent ka. Tungkulin mo lang kung sakaling may kakayahan kang mag-advise sa good governance, uh, ma-protection ng mga minority shareholders. Ito kasi ang hinihingi ng Insurance Code of the Philippines. Nagkataon na siguro gusto nilang bueno, nang maging kalagayan na asawa ko. Hinirang nila ng So, pumayag naman. Ano, anong masama doon? Ngayon, ang insurance company, lahat naman nagpo-cover ng kahit anong mga kumpanya sa lahat ng mga industriya lahat ng sektor ng ating ekonomiya, pati sa transportation. Lahat. O eh bakit naman gagawa ng usap ang uh, asawa ko para lang makakuha sila at sa akin? Pero uh, hindi mo... Hindi ho ba dapat uh, manggaling din sa inyo ang delikadesa na uy, yung asawa ko ano nito eh, kung uh, kumbaga nag, uh, nagsiservisyo dito, meron siyang kumbaga transaksyon dito, hindi ba hindi kaya marapat na ako dumistansya muna? Sino? Sino di didistansya? Kayo po, dito sa ginagawang uh, investigasyon sa Senado. Mer meron ba, akong, meron ba akong kinalaman dun sa mga insurance companies? Delikadesa nga po, Senator, kasi misis nyo po yung nandun. Siyempre, may kukunik-kunik na ho yan. Eh, kung ganyan kayong mag- uh, kung ganyan kayo mag-conclude, independent nga eh. Kaya ka tinatanong ko nga sa inyo kanina eh, kung, kung naiintindihan din nyo eh. Kaya nga po, nagtatanong din kami, <laughs> delikadesa din ho yung binabanggit namin dito. Hindi, pinag-usap ano ko ng ganun? delikadesa. Dalawala akong connection doon. Ang asawa ko, independent. Yun nga po, asawa nyo yun eh. O, oh, eh, nakikipag-debate ka pa sa akin eh. Akala ko ba, eh, ano ka, magtatanong ka lang. Mm-hmm. Uh, nagtatanong din po kami, pero ipupoint, ko, ipu -point out ko rin po yung Kapag argument namin na dito. mo kasi din sa, parang may connection ako eh. Wala nga eh, naintindihan mo yun? Sige sir, salamat na lang po. Tanga. Oh. Inabot ko pa yun, Sen. Tinawag mo kami rito ng tanga. O di diba? ano yan? Yan ba yung mambabatas na ano no? Ibinoboto nyo? Hindi nga niya masagot yung word na delikadesa eh. Mm -hmm. Ano to? O di ba? Saan pupulutin ang ating bayan, ang ating gobyerno kung meron ho tayong mambabatas na ganito? Di ba? Buhok pa lamang ho. hindi na natin maipakita yung totoong buhok eh. Sasabihan pa kami rito ang tanga. Ano yan? Di ba? Ay, nako. Natu na. Di ba abogado to? Hmm, abogado. O diba? Asal ba ng matinong abogado yan? Oh my God! Oo. Siguro tayo muna ay... Oh. Magbabalik tayo. Magbabalik tayo. Magbabalik tayo. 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 lunes na lunes ay... Huwag po kaming gaganig-ganito hindi dito. Akala, akala nyo, kami makakasama sa mga naloloko nyo, nagugulat nyo. Hmm. Ibahin nyo kami rito ho. Magkasubukan tayo dito ng argumento ng katotohanan hmm. at ng mga detalye kung hanggang saan ho ang pinakadulo nitong pinasok niyong kontrobersiya. Woo! Okay. Sige nga, break Ito nga lang. muna tayo. Break muna tayo dahil... Uh...